D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
At ako pa ngayon ang hindi makaunawa? Hindi mo ba nakikita? Tadhana na mismong nagtakda at maliwanag pa sa sikat ng araw. Hawak mo na sa iyong mga kamay ang pagkakataong ating inaasam. Kaya isang kahangalan ang iyong pagiging bayani.
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang araw na muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Isang kahangalan ang iyong pagiging bayani. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Ano ba problema mo? Bakit ka ba nagkakaganyan?
Nagtatanong ka pa? Bakit hindi mo ba alam?
Wala na tayong ibang magagawa kundi ipagpasa Diyos ang kapalaran ng ating anak.
Kung tutuusin, hindi naman talaga si Tonton yung problema. Ikaw.
Bakit ako? Ano ba mali sa akin? Ginagawa ko lang ang pinaniniwalaan kong tama.
Yun na nga. Akala mo tama, pero mali.
At anong mali ron? Kailan naging maling maging honest sa aking sarili at sa aking kapwa?
Ang kulit mo. Paulit-ulit ka lang eh.
Ikaw din naman, di ba? Paulit-ulit mong ipinagpipilitan ang iyong maling katwiran.
Dahil sarado yung isip mo, kaya hindi pumapasok sa kukote mo yung mga sinasabi ko.
Eh, ikaw nga rin ang makitid ang isip. Napakasimpleng bagay pero hindi mo maintindihan.
Ayun na nga! Napakasimple talaga ng solusyon sa ating komplikadong sitwasyon. Hawak mo na sa mga kamay mo, pero gusto mo pang pakawalan. Ano ka ba? Wala ka bang common sense?
Tama na, tama na. Tigilan na natin to. Walang magandang patutunguhan ang pagtatalo natin dahil magkaibang ating pananaw.
Oo na, oo na. Ikaw na ang bayani at dakilang uliran. Sana hindi mo pagsisihan yung mga pagmamagaling mo.
Alam mo ate, may katwiran si Kuya Samuel.
Oo, sige. Ganyan nga, kampihan mo.
Wala akong kinakampihan. Pero ganun din yung pananaw ko. Hindi natin dapat pag-interesan ang pag-aari ng iba. At kung nga angkinin ni Kuya yung perang yun, edi para na rin siyang nagnakaw.
Yung pera yung kusang napunta doon sa minamanehong taxi ni Samuel. Kaya pa paano mo nasabi pag nanakaw yon?
Kahit paanong sitwasyon, kapag kinuha mo yung isang bagay na alam mong hindi sa'yo, pagnanakaw yung tawag dun.
Nako, nasasabi mo lang yan kasi binata ka pa. Pero oras na maging magulang ka at nalagay sa bingid ng kamatayan ng anak mo, ha? Ewan ko lang kung ganyan pa rin yung magiging katwiran mo.
Bakit ate? Ano bang basihan mo ng tama at mali? Kapag pabor sa'yo yung pangyari, yun yung tama. At kapag hindi mo na gusto yung sitwasyon, mali na? Ganun ba yun?
Ewan ko sa'yo. Magsama kayo ng bayaw mo kasi pareho kayong bulok. Bulok yung prinsipyo nyo.
Dok, kumusta na pong anak ko?
Successful ang kanyang operation, pero maselan pa rin ang kanyang kalagayan, kaya tinututukan pa rin namin siya.
I- ibig po ninyong sabihin, walang kasiguruhang makaka-recover siya.
Hindi kita mabibigyan ng garantiya dahil marami pang posibleng mangyari.
Nakikiusap po ako sa inyo. Gawin po ninyong lahat para makasurvive ang anak ko.
Eh, hindi mo na kailangan pang sabihin yan dahil yun naman talaga ang ginagawa namin. Pero gaya ng nasabi ko, walang katiyakang makakarecover siya. Kaya manalangin na lang po kayo dahil sa kamay pa rin ng Diyos nakasalalay ang kanyang kaligtasan.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Isang linggo na lang daw ang pinakamatagal na ilalagi mo rito. Pwede ka na ma-discharge.
Paano mangyayari yun? Saan tayo kukuha ng ibabayad sa ating hospital bill?
Bahala na. Basta ang importante, ligtas ka na.
Di po pwedeng bahala na. Hanggat wala tayong pambayad, para akong nakabartolina rito. Dahil hindi ako makalalabas.
Eh, baka bukas o uh, sa makalawa, babalik ako sa dati nating bahay. Malay ba natin kung nagpunta roon yung driver na sinakyan kong taxi?
Huwag ka nang umasa ron. Malabo na mangyari yun. Baka nga nagastos na yun ang sino mang suwerteng Herodes na nakakuha doon sa pera mo.
Hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa, Jaime. Malay mo, baka sakaling magmilagro ang Diyos.
Tama ka, Sonia. Tanging milagro lang ang makasasalba sa atin dito sa hindi ka nais-nais na kalagayan.
Nasa I C U pa rin ang pamangkin mo, Marlon. Kasalukuyang nakikipagbuno kay kamatayan.
Mabait na bata si Tonton, ate. Kaya alam kong hindi siya pababayaan ng Diyos.
Sana nga. Dahil hindi ko alam ang gagawin ko kapag nawala ang kaisa-isa kong anak.
Kapit lang, ate. Huwag kang bibitiw. Dahil ang laban ni Tonton, laban nating lahat.
Siyempre naman, dahil para sa anak ko, talagang lalaban ako. Pero habang tatagal, para akong kandilang unti-unting nauupos at nauubusan ng lakas.
Basta huwag kang susuko. May awa ang Diyos. Kaya mapagtatagumpayan natin ang pagsubok na to.
Laro po tayo, Papa!
O sige, anong laro bang gusto mo?
Habulan po tayo! Kayo po ang taya!
O sige anak, tumakbo ka at habulin kita.
Sige po, Papa! Habulin niyo po ako!
<laughs> Bilisan mo, Tonto, nandyan ako! Aabutan kita! Tonton! Ha? Panaginip. Panaginip lang pala.
Bakit, kuya? Nananaginip ka ba?
Oo, isang masamang panaginip. Napanaginipan ko si Tonton.
Wala yun. Huwag mong intindihin yun. Bilib din naman ako sa'yo. Ang himbing ng tulog mo kahit nakaupo.
Eh, hindi tayo pwedeng pumasok ng I C U kaya dito tayo sa upuan pwedeng matulog.
Sige, matulog ka na uli. Babantayan na lang kita at baka bangungutin ka pa.
Hindi, di, dito ko na lang. Pupunta ako ng chapel. Hindi ako mapalagay kaya magdarasal ako.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ano kaya ang ibig sabihin ng panaginip na yun? Isa ba yung senyales na kukunin ni Lord ang aking anak? Diyos ko, huwag naman po sana. Narito na ako sa chapel. Hindi ko na matandaan kung kailan ako huling nagsimba. Malaki ng pagkukulang ko sa Diyos. Kaya hinayaan niyang mangyaring trahedyang ito. Doon ako sa bandang unahan, doon ako magdarasal.
Sana naman pakinggan ako ni Lord. Dahil ngayon lang ako uling mananalangin ng taimtim. Luluhod na ako. Diyos ko, alam ko pong malaki ng pagkukulang ko. Kaya hindi ako karapat-dapat sa iyong harapan. Ganun pa man, naniniwala ako sa iyong nag-uumapaw na biyaya at pag-ibig na walang hanggan. Panginoon, nagsusumamo po ako sa inyo. Kayo na pong bahala sa aking anak. Naniniwala po akong kayo pa rin ang dakilang manggagamot. Kaya hinihiling ko pong pagalingin niyo siya at bigyan ng kalakasan. At huwag po ninyo akong hayaang madala sa tukso. Hindi ko po alam kung anong gagawin sa perang hawak ko. Kaya sana naman, makita ko na kung sinong may-ari nun. Nang sa ganon, mapanatag na ako ng lubusan.
Diyos ko, una po sa lahat, nagpapasalamat ako sa inyo dahil sa kagalingang ibinigay mo sa aking asawa. Batid ko pong isa yung himalang nagmula sa inyo at ginamit lang niyong kasangkapan ng doktor na nag-opera sa kanya. Sa pagkakataong to, humihiling po ako na isa pang himala. Hindi ko alam kung saan kami kukuha ng ipambabayad dito sa ospital. Nananampalataya po ako sa inyo na muli kayong gagamit ng taong inyong magiging kasangkapan upang tugunin ang aking dalangin. Yes, Lord. I believe that you will make a way when there seems to be no way. Pinanghahawakan ko po ang inyong pangakong hindi niyo pababayaan ang mga anak niyong taimtim na dumadalangin at nananampalataya sa inyo. Ngayon pa lang po, nagpapasalamat ako sa inyong magiging katugunan. In Jesus' name, Amen.
Parang namumukhaan kong babae yun ah. Pamilyar sa akin ang kanyang mukha. Lalapit ako sa kanya. Ah, <clears throat> Sonia Ordonez?
Ha?
Kayo po ba yan?
Ah, a- ako nga. Bakit mo... Teka, namumukhaan kita? Oo, ikaw nga yun. Ikaw ang driver na sinakyan kong taxi.
Ang pagkikitang iyon na nga ba nina Samuel at Sonia ang kasagutan sa kanilang panalangin? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang F B page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap ay sina Phil Cruz, Susan Robles, Bobby Cruz, Chester John Singian, Vilma Borromeo, Lionel Benjamin, Olive Madridejos, at si Rosana Villegas sa papel na Loretta. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Toti Sandoval at sa direksyon ni Maynard Landicho Junior Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang kapanapanabik na huling kabanata ng kasaysayang ito. Isang kahangalan ang iyong pagiging bayani. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.